Ang debate o pagtatalong ito. Kung sino nga ba Kung sino nga ba ang dapat maging pambansang bayani, si Rizal ba o si Bonifacio? Alam naman natin na ang dalawang bayaning ito ay may malaking ambag sa lipunan o kasaysayan sa kanilang mga ginawa upang makamtan natin ang kalayaan na magpahanggang sa ngayon ay nagiging questionable pa kung sino nga ba ang dapat pambansang bayani. Si Rizal ba o si Bonifacio? Napag-aralan ninyo sa Araling Panlipunan Grade seven, tama? Ah, na nabuksan ang puso ng mga bayaning ito na ipaglaban ang kalayaan noong panahong iyon ng pananakop ng mga kanluraning bansa. Yes. Okay, ginamit ni Jose Rizal sa pamamaraang pagsulat o katalinuhan at si Bonifacio sa paraang revolu- uh, revolusyonaryo. Okay, ngayon, ang bawat pangkat ay magpapakilala ng kanilang grupo. Umpisahan natin ay magpakilala pangkat ng Rizal.
Magandang umaga, aking mga kaibigan. Ngayon, inyong buksan ang inyong pandinig at sa amin ay makinig. Aming ipapakilala sa inyo na ang dapat talagang ang ang talagang karapat dapat maging isang bayani ay si Rizal. Bakit? Kasi siya ay isang matalino at hindi lamang hindi lamang puro katapangan ang kanyang ginamit. Ginamit niya ang kanyang isip at hindi puro dahas.
Okay, pakilala naman ang uh, sa kabilang panig ang Maka Bonifacio.
Magandang umaga naman sa inyong lahat. Sa aming pangkat si Bonifacio o si Andres Bonifacio. Siya ay siya, siya ang nagtatag ng T T K o kataas-taasan kagalang-galangan ng Katipunan. Siya rin ang tinawag na ama ng rebolusyon. Ang rebolusyon ang naging susi o naging isa sa mga susi natin upang makamit natin ang ating kalayaan. Dahil dyan,
Okay, kabilang uh, panig, iribat sa, sa umpisa ni John Michael. Maka Rizal. ten, nine, eight, seven, six, five.
Alam mo ba? Kung hindi minulat ni Rizal ang mata ng, ng mga Pilipino, hindi mag-uumpisa ang rebolusyon. Alam mo ba na rin na pagkauwi na ni Rizal sa Pilipinas ay tinatag, tinatag niya ang La Liga Filipina, na kung saan naging inspirasyon ni Bonifacio sa pagtatayo ng kataas-taasan kagalang-galang Katipunan ng mga anak ng bayan.
Okay, ribat ng Maka Bonifacio.
Ayon sa sinabi mong si Rizal ang nakapagpamulat sa mga Pilipino, hindi lamang siya. Ang pagkamatay ng mga ng Gomburza ay isa rin sa mga nakapagpamulat sa mga Pilipino.
Okay, ribat ng Rizal.
Ribat ng Rizal. Okay.
Tila naging matalas ang iyong bibig, kaibigan. Hindi ba si Jose Rizal ang nagmulat sa mga tao sa, sa katotohanan sa mga diskriminasyon na ipinakita ng mga Kastila?
Okay, ribat ng Maka Bonifacio.
Imulat mo ang iyong mata, binibini. Hindi lang sa talino ang kailangan ng isang tao upang ma may mapalaya ang ating bansa. Kailangan rin nito ang katapangan at pagbibigay ng mga um, maayos na lakas.
Okay. Next, ribat ng Rizal. Basalman.
Ngunit kaibigan, si Jose Rizal naman ay ginamitan niya ng tapang at talino upang maiwasan ang pakikipag pakikipagdigma at maiwasan ang pagda- pagdanak ng dugo ng mga Pilipino.
Okay, may ribat ang Maka Bonifacio doon.
Ngunit sinabi niyong si Rizal ay nagsulat. Nagsulat din si si Andres Bonifacio at siya, siya pa ay nagpalipad ng isang newspaper. Para dalhin
Okay, ribat ng Rizal. Sa mga iba.
Ano, ay, si Andres Bonifacio ay nagpalipag ng newspaper, pero anong nagawa ng newspaper na yun?
Five.
Yung ang sinulat ni Jose Rizal ang Noli Me Tangere at iba pa at nagmulat sa mata ng mga Pilipino kung saan nag-umpisa ang rebolusyon. At ayon sa yung kanina na na yung ang pagkamatay rin ng Gomburza ang dahilan kung bakit namulat ang mga mata ng Pilipino. Pero pinaka main na pagka, pagkamulat ng mga Pilipino ay yung dahil sa sinulat na nobela ni
Okay, ribat ng Maka Bonifacio. May ribat ba doon?
Hindi po pwede, hindi pwede i-conclude kung, kung ano ang main na sanhi ng pagkamulat ng mga Pilipino. May mga iba pang factors na gaya ng paglunsad ni, ay pagtatag ni Andres Bonifacio ng A K K na nagpamulat din sa mga Pilipino.
Hindi ako yung nagdesisyon kung kung yun ang main na ano, yun ang mas kilala kung mas kilalang nagmulat ng mga mata ng Pilipino. Pinag-aaral ito sa ano sa mga paaralan. Tinuturo pa to.
Okay, akin muna saglit na puputulin ang inyong uh, batuhan ng mga uh, impormasyon tungkol kay Andres Bonifacio at kay Rizal. Uh, maaari natin silang tingnan sa pamamaraan ng edukasyon ng kanilang uh, uh, sa pamamaraan ng kanilang edukasyon, ideolohiya sa pakikibaka noong panahong iyon. Okay, kailangan lang natin mag-focus doon sa mga uh, paksang iyon upang mas malinawan tayo tungkol doon sa ating mga artifacts o mga nakalap na mga impormasyon. Okay, muli, babalikan natin. Umpisahan natin kay Rizal.
Five, four, three.
Gumamit si, Riz- si Andres Bonifacio ay gumamit ng mga espada at pandigma, pero si Jose Rizal ay gumamit lamang ng kanyang talento, utak at kanyang pagsulat upang mamulat ang mga Pilipino.
Diba? Na?
Hindi lamang isang um, espada ang ginamit ni Andres Bonifacio. Siya rin ay gumamit ng katalinuhan. Bata pa lamang siya ay namulat na sa ka- ano sa paligid niya na mayroong dahas. Tapos um, namulat din siya sa kahirapan ng kanyang pamilya at doon na pumasok sa kanyang isip na um, kailangan natin ng dahas. Hindi lang basta tahimik ka, ganon.
Gumamit siya ng Gumamit siya ng katalinuhan, pero bakit hindi siya ang utak ng Katipunan?
Okay? Okay? Ngayon, mukhang iinit pa talaga ang inyong pagdidebatehan. Pero ipagpapatuloy natin yan sa susunod na ating ah, talakayan. Yes, akin munang puputulin dahil nangangailangan pa kayo ng mas karagdagang impormasyon na talagang lehitimo. Lehitimo impormasyon at hindi lamang puro opinion o puro-puro.
Puro-puro.
Kaya ating pagpapatuloy ang debate na ito sa susunod pa nating pagkikita. Bago tayo, bago, bago tayo magtapos, okay?